Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Santo. Amen. Panginoon Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na ikaw nabigay sa amin ng buhay. Maraming salamat po, Panginoon, at gabayan niyo kami sa aming lakad ngayon at lagi niyo kaming bigyan ng mahabang buhay para patuloy ang aming ginagawa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Santo.
Okay.
Yo, what's up mga kahinabang vlog at welcome back kayo sa aming YouTube channel sa mga kahinabang vlog. Kumusta at magandang araw po sa lahat sa ating mga viewers. Magandang araw po. Dito po tayo sa sitio, di ba?
Yakal.
Sitio Yakal.
Balikan namin yung
Balikan namin ulit yung si Nanay Lisa Calixterio.
Calisterio.
May dala kaming kunting
Bansag noon si Krog Krog.
May dala kaming kunting tulong sa kanya. Kunti lang.
Abot namin makaya. Yun.
Tapos shout out pala diyan kay ano, kay Busing Abril ano, Abril ano? Abril World, ano? Abril World. Abril ano ba? Ano pangalan niya? Yung nag-ano doon sa ano? Sa Petron? Si Aprilin ba yun?
Ah, April.
Bro, si Aprilin. Shout out dyan sa'yo dyan, boss.
Aprilin.
Kay Aprilin, shout out dyan. Saka kay G-Boy, Dalanon, shout out kayo sa inyo lahat dyan.
Shout out sa mga vlogger na sikat na ngayon. Sana'y makita nyo rin ang aming video na small vlogger pa lang kami ngayon. Sige lang, tiis-tiis lang. Awa ng Diyos, aangat din kami. May makatulong din sa amin bandang huli. Yun lang, salamat. Good morning ulit.
Tara, samahan natin. Go, go, go.
Bye-bye.
Ayan yung elementary ng ano, ng Yakal, mga kinabang vlog. Dito kami sa sitio Yakal. Ayan.
Kay kung magtayo ako, di dyan ako naghahawak. Kita man ninyo kung mag ano ako gina.
Hindi ka na gid ka
Hindi na ako maka ano sir, hindi na ako makalakad.
Ay, hindi ka na makalakad.
Hindi.
Kung wala kang hawakan, hindi ka na rin maka
Pag wala akong mahawakan, hindi ako katayo. Pero pag may ganito, ganito, makaikot lang ako sa ano ko. Pero hindi ako makatayo na wala akong hawakan.
Kawawa talaga. Tanda. Karaan, di ba?
Oo.
Sabi sa
16 na ako ngayon.
Kaya, di ba nakaraan linggo? Hindi lang kami.
Dito kayo.
Sabi ko nga sa kanila, balikan natin yung kay kahit paano. Wala suporta ang mga kapatid. Malayo man.
No, may dala nga kaming kunting bigas lang. Sabi ko, dala na yung
Salamat. Pagkain ko na.
Sa kuha namin, konting dala namin. Kasi karang linggo, hindi rin kami ka kuha nagligad din ko na, hindi kami nakapunta dito. Kaya doon sa kabila ay ito naggawa din ng bahay na doon, naghatid ng simento, bakal, Sa bukid.
Oo.
Kami lang dalawa, hindi kami nakadiretso dito.
Ay ako, ngayon lang ako nakalabas.
Ngayon lang.
Oo, ngayon lang. Kahit sino tanungan niyo dito sa bahay niyo, paligid ko. Wala, hindi ako makalabas. Wala, hindi na ako makalakad. Totoo yun, sir.
Ito mga kahinabang, sana'y
Kaya,
tulungan natin siya, yung matanda na ito na suportahan, tapos mapaayos sana yung mga natin yung bahay niya kasi mainit na yun, no?
Isang buwas yung bahay na to, ginatiis ko na lang. Kahit mainit, kasi wala man mag-ano sa akin. Tuod na may kapatid ako dito, pero nga isa, Inang hindi man siya makaano sa akon kasi wala man siya tubigan, wala man siyang trabaho.
Wala din.
Oo. Tapos damo pa iya estudyante. Ti ako. Bukod ako sa bahay.
Ikaw lang gid isa.
Oo.
Pero ibig sabihin dito na may uling dito na. May uling binibenta dito.
May uling ditong binibenta. Kaso lang, wala akong ibili, sir.
So magkano ang sako?
Tag 350 siguro.
250 ang bakaw.
Oo.
Kung hindi bakaw,
Aywan ko lang, hindi ko alam, sir.
50.
180 siguro, mga 180.
Hindi ko lang alam, sir.
Mga kahinabang, mga viewers namin, pati yung mga ginintong puso, sana ito yung makikita nyo rin na sa aming pag-vlog ngayon sa part 2. Ito na po yung matanda na dat na namin kanina, wala pa siya rito. Hinintay namin sa labas. Ngayon dito na po.
Hindi ako naka... Ngayon, wala ako kahit isang uling lang, isang plastic. Wala, gid. Wala. Ewan ko lang siling ko ngayon kung ano pagluto ko.
Wala ka ngayong uling?
Wala, wala mang kahoy.
Wala mang kahoy.
Wala man. Wala man. Wala man akong mga tubig. Ewan ko lang paano lang ngayon.
Paano?
Walang wala, sir. Totoo yan, hindi.
Ano lang yung
Siguro.
Mga mangyog, mga
Siguro.
Kasi Una ang ano dyan, bawal na talaga.
hindi ko alam eh kung ano. Oo.
Kaya doon na tayo sa hindi bawal. Importante ngayon, parating kami dito, konting tulong lang. Pandagdag sa pagkain mo. Siguro tagal-tagal na rin, mayroon pa rin parang
Yung ano, binigay lang yan sa akin. Hindi ko Oo.
Ah, binigay lang.
Hindi ko nga alam.
Sinagsalubong yung bigayan.
Tapos, ang nagbigay sa akin yan, wala da. Wala dyan sa baong.
Ah, di ba ga-energen ka na eh?
Oo. Wala akong kakape, sir.
Wala. Pero yung nakaraan, naubos na yun.
Oo, <laughs> ubos yun isang kain.
Okay yun.
Wala akong binigyan kasi.
Kinain mo lang yun, ay?
Oo, kinain ko lang.
Hindi ininom? Gatas mo yun.
<laughs> Ininom ko, sir.
Pinapatawa lang kita ng isip.
Ininom ko yan, sir.
Importante, hindi ka malungkot.
<laughs> Kasi nagbili ako ng
Mga kahinabang, ngayon lang ako kaka-encounter na ang nanay na ito na masayahin na pinatawa ko ngayon. Ang gatas, kinain niya daw.
<laughs> Hindi ko kinain.
Ay, mapudpod yung ngipin mo.
Ininom ko yan, sir.
Ininom.
Oo.
Tinimpla po.
Oo, ako.
kung kinain, Busog ka doon. <laughs> Nagadikit yan sila.
Kasi yung ano, kapatid ko, mahirap man
Mga kahinabang, ito po. Masayahin talaga si nanay dahil dumating kami ngayon. Kaya kami masaya din, no?
Hindi ako, sir, ilang araw na hindi ako nakangiti. Ngayon lang. <laughs> Maraming salamat, sir.
Kahinabang lang yung tawag mo sa amin na hindi na sir, Nay.
Ano?
Hindi naman kami maestro eh.
<laughs> Ano lang?
Kahinabang Mga kahinabang vlog po.
Ah, kinabang. Oh, sige.
So, kaya napasaya natin si nanay kasi nadalaw natin siya ngayon. Nakadala kami ng konting bigas lang.
Ako eh.
Wala eh. Yun lang talagang kaya namin, mga kahinabang muna. Sa ngayon, pero awa ng Diyos na meron kaming
Wala naman ako, sir. Wala naman akong mapuntahan na iba. Kasi wala nang nanay ko, wala nang tatay ko.
Nakaraan lungkot dito eh. <laughs> Ngayon, di ba? Yeah? Umpisa na punta natin pala
Ngayon, nangin saya ko.
<laughs> Kasi nagtawa.
Problema kaya wala sa uling.
Yun na, di, ano na. Walang mabili tayong uling dyan na sa plastic.
Aywan kung sino may uling ngayon dyan sa labas. Gusto ko.
Ngayon, may pambili ka na eh.
Oh, may ang 50 mong iniwan sa akin.
Ah, 50.
20 na lang.
Ah, meron ka ba?
Oo.
Galing talaga. Si nanay, kahit mga 1,000 kung mayroong mag-sponsor sa kanya ito, mga kahinabang, oh, mga views.
Kasi ka, ano eh. Kasi, alam mo, sir,
Magaling magtago ng pera.
Kining-kini na to eh.
O kining-kini na daw, ibig sabihin yung kining-kini, yung
Tinitipid na.
Oh, tipid-tipid na to, sir.
Opo, opo. O ngayon, dagdagan natin ng 50 yan. 50 lang po talaga, Nay. Kay may, ano, 50 lang po talaga muna. Sunod naman tayo na, ano, Nay. Ito na po. Pasensya na mga kahinabang kasi ito yung binigay sa atin.
Salamat.
Ito mayroon pa kaya?
Yung budget ko talaga, yun lang talaga. Susunod, di bali. O, 50 rin po ulit. Oh. Napakaganda.
Ah, may 100 na ako.
Biro mo, itong, itong 20.
Da, 120 na.
Itong 20, pre.
Oo, 2 linggo na.
Mga kahinabang, 50 na binigay ko na karaan na hindi ko binidyo kasi pangit naman yan. Ayaw ko sana mag-video.
May 120 na ako, sir.
May 20 pa yung 50 na karaan.
Yeah.
Galing na talaga.
Ti, ito, mabuwanan sa akin ito, mayroon pa.
Ganito po yan, eh, pag may blessing ang Panginoon para sa iyo, para sa iyo yun. Pag may blessing yung galing sa amin, wala yun na galing sa labas, sa amin lang talaga yun. Kasi kami, nagtrabaho din kami para makasustento din sa
Huwag lang kayo sir.
ano namin,
Yung pag-iyak ko, saya ko lang yun. Kasi nakapunta kayo dito sa akin. Naiyak na, sir.
Kaya na, kaya yan.
Tama yan na, itak na lang yan.
Smile mo na yan. Smile mo na yan. Mga kinabang ito talaga. Oh. Kaya mo itong binitin-bitinan niya.
Hawakan ni nanay pag tumatayo.
Kasi pag hindi siya maglagay nito, hindi siya makatayo. Tayo ka nga, Nay. Tayo, try tayo, Nay. Paano makatayo?
Ganyan ako pagtayo. Gusto niyo, buksan ko pa to.
Oo. Ganyan ang ano.
Oo, tanawin niyo. Tanawan niyo kung ano ang
Mga kahinabang, ito po yung sitwasyon niya.
Pagtrabaho ko.
O, tingnan mo po. Tingnan niyo po. Hayaan muna natin siya.
Wala akong kasama dito.
Tingnan natin.
Dalawang manok yung kasama ko dito.
Tingnan po natin yung sitwasyon niya, mga kahinabang.
Sige lang.
So, yun po, mga kahinabang.
Hindi nyo lang, wag lang kayo magtulong sa akin. Kaya ko to.
Sana matulungan natin ito yung ganitong sitwasyon na yun.
Oo.
Maayos natin yung bahay niya.
Oh.
Kaya pintuan lang.
Oh.
Oh.
O tingnan nyo kung may gatong ako dito, wala.
Hirap ito kung wala ito pa, hindi siya
Hindi siya makatayo.
Sana mga viewers namin na mabuting loob. Sana ay makapaabot sa inyo na matulungan din natin itong matanda na ito.
Ganito ako, sir. Hindi ako makatayo, sir. Pag wala akong mahawakan, akala nyo, hindi ako makatayo.
Hirap talaga. Hirap talaga ito.
Hirap talaga.
Pero ngayon, masaya ka na.
Masaya ako, sir. Tungod na kayo dito.
Kasi nakarating kami doon. Ah, <laughs> yeah. Mga kahinabang, masaya daw siya. Oh.
Nagpunta kayo dito ulit sa akin.
Oo. Oh, video ko yung dalawa. Oh. Diba? Masaya daw siya. Kasi nakarating kami ngayon pangalawang dating. Sa part 3.
Pangalawang dating, nakarating kayo.
Sana kawaan kami ng Panginoon. Mga viewers, so mga sponsor dyan na mabait.
Oo.
Sana. Shout out din sa mga sikat na mga vlogger.
Sana.
Shout out sa inyo lahat, mga idol. Tingnan niyo si nanay, oh. Masaya na dumating.
Bahay
Part 2.
Hindi.
Okay. Yan.
Natiis ko lang itong bahay.